Cheryl, halos tatlong linggo din ang binigay na palugit ng gobyerno ng Malaysia sa mga taga-suporta ng Sultanate of Sulu na nasa Sabah. Pero kanina, tila naubos na ang pasensya at P C ng Malaysian forces.
Yung susunod sa amin. Nakita mo naman ang mga tao, sigaw ng sigaw. Oh, including Muslim and Christian. Oh, see that?
Nagmatigas pa rin si Sultan Jamalul Kiram the third at kanyang pamilya. Sa kabila ng balitang pinasok na ng Malaysian Security Forces ang pinagkukutaan ng mga taga-suporta nila sa Sabah. Base sa nakuha nila impormasyon, sampu na ang patay at apat ang sugatan sa kanilang hanay. Bandang alas sais ng umaga kanina, nakita raw ng mga tauhan ng Sultan na unti-unting pumapasok sa kanilang kuta ang mga sundalo ng Malaysia. Sa baybayin daw malapit sa kanilang kampo, dumaan ang mga sundalo. Pagsapit ng alas diyes, dito na raw nagpaputok ng baril ang Malaysian forces. Dalawa raw sa namatay ay mag-asawang hindi iniwan ang isa't isa sa gitna ng barilan.
As reported by Raja Muda at six o'clock this morning, ang sabi niya, the lizards are now crawling. Lizards are now crawling. Ang, ang statement niya, the lizards are now crawling. So, ibig sabihin, gumagapang na, papasok doon sa ano nila, sa, sa, sa kampo nila. Some uh, were died because yung continuous ang sniping activity ng Malaysian commandos.
Imposible rin umanong warning shot lang ang ginawa ng Pilipino roon. Tanong tuloy niya bakit pinapayagan ni Pangulong Aquino na mangyari ito. Giit pa ng pamilya Kiram, hindi raw sana nangyari ang trahedya kung noon pa nakipagdialogo na sa kanila ang gobyerno.
Malamang, no? Malamang naagapan ito kung may pag-uusap na naganap, kung uh, may sinseridad tayong nakita na pakikipag-usap galing sa ating gobyerno, kung hindi tayo pinabayaan ng ating gobyerno.
Masama naman ang loob ng pamilya Kiram kay D I L G Secretary Mar Roxas na anilay nagsisilbing tagapagsalita raw ng Malaysia.
Parang hindi yata dapat na to speak on behalf of Malaysia na so patient. Is he anti-Muslim? I think he is. I can say that he is an anti-Muslim.
Handa umano ang pamilya Kiram na mamatay, maipagtanggol lang ang kanilang teritoryo.
Kung pwede lang lumangoy papunta sa Sabah, lalangoy kami ngayon. At i-defend natin doon, miski magpakamatay kami.
Cheryl, sa kabila naman ng nangyari, umaasa ang pamilya Kiram na gagawa ng hakbang ang pamahalaan para maresolba ang issue sa lalong madaling panahon.